So nandito ngayon tayo sa Barangay Hall ng Tagbina Poblacion. So iniintay natin dito yung team ng KMJS staff para mag-check ng interview na gagawin dun sa ating na vlog ng ating kauban na si Edison Butete, no? So panoorin niyo ito sa full video nito kay Edison Butete Official at saka yung episode 1, episode 2 hanggang episode 3 ay makikita ninyo kay Edison Butete ang mga full video, ano, mga idol. So iniintay lang namin yung KMJS at ongoing na sila dito. So yun na lang aming iniintay para sa ating pagpunta doon sa pamilya na magkapatid na iisa ang asawa. So samahan ninyo kami mamaya, mga idol, at makakasama natin ang team ng KMJS dito. So first time magkaroon ng KMJS sa Tagbina, Surigao del Sur. So humingi rin kami ng assist para dito sa lakad natin dito sa barangay. So yun mga idol, ano, abang-abang na lang kayo dahil ay hinihintay na lang natin para tayo ay makapunta na rin. Mao na yung sasakyan nila na napuntahan dito.
Ay, magkano ta dito sa Tagbina, MGS na yan.
So first time natin makakasama ang KMJS team at sila ay lumampas sa ating
Uy, malanga balili. Dili ta magpakuan kay naman diri ang
barangay. So ayan, kausap na ni Edison Butete, mga idol, para sa coordination para dito sa ating lalakarin ngayong araw. So kasama natin si Edison Butete at ang team ng KMJS. So yun mga idol. So yun mga idol, tayo ay maki-ordinate muna sa barangay hall para sa ating lakad ngayong araw.
Dami naman, hindi ko conscious ako.
Sa akin yan.
Opo. Ayun, at ano, Dito magka-courtesy call po.
Mag-coordinate sila sa ano.
What?
Kasi what? I see.
Nagawa.
Ano?
Nagpapaalam na po kami, magpunta po kami doon sa area.
Okay. Okay ba sasama doon?
Yes na yan.
Ah, opo, pero okay lang,
Walang, limitado lang sa tao.
Sige, okay lang, okay lang.
konting tao lang po sana kasi nga baka hindi rin makapag-shoot ng maayos kung madaming tao.
Oh. Okay. Ano kasi, ang ating available ngayon na tanod, dalawa lang siguro na kinuha ko yung isa. Pagkarating dito ngayon, agad-agad, pwede kayo pumunta doon. Kasama kami.
Hindi,
Ako, isang kagawad, pwede rin ako sasama.
ilang minutes po ba ganun?
Kung pwede.
Andyan lang. Lapit lang yan.
Malapit lang po, malapit lang.
Andyan lang sa
Sige.
Pwede lang masama ko.
Oo.
Opo, pero yun nga, I mean, hindi na lang po natin yung mga tao.
Oo. Saka lang daw pag last day na dito.
Magbukas pa naman tayo.
Oo.
Eh, wala pa dito si Kapitan, nasa Santa Rosa.
If ever saglit na lang po kami doon. Kasi pwede na po ba tayo magpunta doon?
So yan mga idol, kasama natin ang KMJS. Ito nasa unahan natin. Ano, papunta na tayo ngayon sa area kung saan ay pupuntahan natin itong pamilya na dalawang asawa, no? So yung sasakyan na yan, kasama natin yan mga idol. Ongoing na ang team. Team Butete with KMJS Group, no? So yan mga idol, ano? Kasama natin din ilang assistant sa barangay, si Kagawad. Ano? So kasama natin si Edison Butete.
Oo. Balik sa butal. Di ba gusto niyo pag-sudhan pagdagang tao?
Tapos nandito na rin yung ating team.
Oo, pagawas mo sa uban.
So yan mga idol, andito tayo sa area kung saan ay binalikan na natin at nandyan na ang team ng KMJS. Naglalakad na silang lahat.
Katong outsider sa doon.
Baktas tayo dahil lumipat tayo ng area sa pag-interview nila dahil ay kuwan tayo, masyadong maingay dun sa dahil ay gilid ng eskwelahan. So andito yung team naglalakad at nandun sa unahan. Ayan ang staff ng KMJS, ano.
Ang anak ani wa pa ko anak di pa ko.
Iya ko tunay kay para lang ipalit gatas sa bata. Niya. Pag panganak na pud nato atong kuan kay wala naman si Lilit. Kaya akong lima pud nga bata. Ning balik naman pud si Lilit. Balik na pud siya. Unya na ako ba nga lain na sa kuan kaning lain akong bana. Di na magkuan sa kuan ba. Kuan na sila tago-tago na kuan. Kaya naunsa man mo ron. Perminti naman mo mag-uban. Ana akong bana nga kanang amuan ng anak si Lilit. Basta diha jud ikatulog na ko. Hilak niya ako baya ko nanganak ato. Tapos pagkamatay na ko ato. Unta ko kalago. Kuha na gud sultan kay may bintana.
Dalaga si ano si mga dalaga nasa mga 15 years old pa sila ma'am. O Lilit. O parang ganun.
Ang mga kuan pa 30.
So yung time na meron si Lilit siya. So mga after 2 to 3 years, ma'am, si Lilit ay ano, sakit. So na-check nila, nalaman nila na positive pala si Lilit. Ganun. So hindi niya alam ma'am na nabuntis si ma'am na wala niyang alam. So hindi so ano si Lilit, isang ano ma'am lalaki daw yung ano, si Mayong daw niya. Parang ano ma'am,
Ay, kapila na anak tanin.
Tulo.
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 Tapos, pero si Sir Alberto saka si Lynette may trabaho dun sa may kanto. Tapos siya
Iwan siya sa bahay. Alaga ng halaman. Pero isa ka semana, ma'am, ibalik sa Alberto.
Wala pa semana.
Wala pa semana, ma'am. Ibalik na sa Alberto sa ila. Gikan sa San Francisco nagtrabaho.
Dili ako dito.
Tagalog.
Tagalog.
Oh, one week, ma'am.
Hindi pa dumating sila.
Bumalik na agad si Sir Alberto sa kanilang bahay, ma'am. Galing sa San Franz. Tapos one month, si Lynette naman yung umuwi, ma'am.
Kasi hindi niya matiis.
Tapos yung pag-uwi ni Lynette, one month, ma'am, sama-sama sila sa bahay. Lagi na silang nag-aaway, ma'am. Oh, nag-uwi sa kanila, ma'am. Tapos, sinundo siya ng ano niya, ma'am, papa ni Alberto. Sinundo siya ni Sir Alberto. Umuwi siya.
Dito ka diri sila.
Tawagan mo kauban. Yan nag-asawa tanan.
Ayan na guys, sinut na ng ating KMJS team ang pamilyang ito na
Edit na.
isa sa na-vlog ng ating kauban na si Edison Butete. Ngayon po ay kasalukuyan na kinuha na nila yan. Pinifuture na nila. So abangan ninyo yan mga idol sa KMJS. Ano. At ito naman yung ating team sa kabila. So ayan si Edison Butete, si Lodi Papsi. So si Lodi Papsi po yung nakuha ng ating dito para mag drone scope naman para sa flying camera nila gagawin. No? So buti na lang meron tayo si Lodi Papsi na drone. So agad nating na-contact. Yan, paki-follow and share na rin po Lodi Papsi, ano mga ka-idol.
Wala ra mo gibati og kanang hadlok ko sa ba?
Wala.
Ha?
Ah, medyo gani kulba. Ay interview ron.
Ugma mobalik ko man to sila.
Nasa na ko.
Oh, kung sa may pangutanan nila, isulti lang na ninyo ha. Pastilan.
Di na mo uban na.
Naro gyapon mo. Di may mamwala. May napa mo ko na may interview naman po ko ugma ako ah. Kung paul sa to mo na discovery ana ba. Pero dili man gid ako nag-discovery ninyo si DC 2.0 man. So bali ako lang na nagtiwas. O, di ba wala mo nagtuon na may naani no.
Gani ni naulitin ko wa jud ko tuo ato.
Oh.
Ini ko nga basi di ay wa ka kabalo na tinuod na tabangan.
Oh.